Pangalawang araw ko na dito sa cruise at dahil sea day, maraming sale. At papakita ko sa inyo mamaya yung mga naka-sale na items na yan. At bago ko lumabas ng kwarto, nag-workout muna ako sa balcony. At pagkatapos ko mag-workout, ginutom naman ako. Kaya dumiretso na ako dun sa buffet area para kumain. Pero sarado. Buti na lang dalawa yung buffet area nila dito at bukas yung isa. Kaya dito nga nakakuha na ako ng pagkain at lahat po ng pagkain na nakikita nyo dyan sa buffet area is kasama na sa binayaran mo.
Wow naman!
One to sawa po yan, pati na yung kape. Kaya solve na solve ako dito. Pagkatapos ko kumain, tumambay muna ako sa pool deck para manood ng basketball. At hindi po to yung normal na basketball ah, kwelang basketball to. Tignan nyo naman yung bola, pagkalaki-laki. Para manalo sila dyan sa game na yan, kailangan i-shoot mo yung bola doon sa ring na pagkalaki-laki rin. At isa lang yan sa mga entertainment na ino-offer nila sa cruise at marami pa yan. Kung ano-ano mga events, pa-contest at mga games ang pwede mo magawa dito sa loob ng barko. Nang kinahaponan, ginutom na naman ako. Kaya dumiretso ako dito sa Ledera Restaurant, yung fancy restaurant nila dito sa barko, para kumain.
So nandito tayo ngayon sa branch nila. At yun, kakain tayo dyan.
Per order dito sa fancy restaurant nila, pero karamihan ng nasa menu, libre, except lang yung sa mga alak. Ito nga pala yung in-order ko, yung salad na may isda. Para maiba naman, healthy. At matapos ko kumain, nagpunta naman ako sa atrium ng barko. At doon ko nga nakilala si Sir Edwin na tumutugtog ng kanyang saxophone. At kung gusto mo panood yung interview ko sa kanya, nasa Reels ko lang po yan.
Wow!
Punta ka lang sa profile ko at tapikin mo yung Reels. At ito na nga, niremind na ako ng phone ko na nagsisimula na daw yung sale nila dito sa barko. Kaya pinuntahan ko na. At dito ko nga nakita yung iba't ibang klaseng mga luxury items na binibenta nila dito sa barko. Pero honestly, wala naman talaga akong budget para mag-shopping. Sakto lang yung budget na nilaan ko para lang dito sa cruise. Kaya nag-window shopping na lang ako. Pati nga yung mga alak nila dito, naka-sale daw. So, tinignan ko yung mga presyo. Yung blue label, three hundred dollars. Tapos yung black label naman is seventy-five dollars. Tapos yung red is twenty-five dollars. Yung Hennessy Pure White is seventy dollars. Buti lang talaga, hindi na ako masyado nagiinom. Kaya patingin-tingin, di naman makabili. Ano ba naman to? Napakanta pa ako. Susunod ko naman pinuntahan is yung mga pabango. Kasi twenty percent off daw oh.
Wow!
Nagwi-window shopping lang naman talaga ako, pero tinignan ko na rin kung magkano yung halaga ng pabango na ginagamit ko. At ito yun, yung Hugo Boss. At nakita ko nga na seventy-five dollars pala yung seventy-five milliliters na bote. At pagkatapos ko nga dito mag-window shopping, bumalik naman ako sa pool deck para mag-swimming sana. Pero nagulat naman ako kasi grabe, ang daming tao. Eh kahapon lang parang walang katao-tao dito sa barko, biglang napuno. At dahil gusto ko ng peace and quiet, hindi muna ako naglagay sa pool deck. Naglakad ako sa pinakatuktok ng barko kung saan located yung solarium na exclusive lang yung access sa mga naka-check-in sa suite room ng barko.
Ang
Siste dito is mga nakasweet lang ang pwedeng pumasok dito. So parang private na private to.
Wow naman!
Parang kanyo-kayo lang ang mga nandito. Dito lang dun sa general area, ang dami, siksikan yung tao. Kahit nga sa mga hot, hot tub eh. Talagang siksikan sila dito. Iilan lang yung nasa hot tub. So pwede mo siyang ma-enjoy. At nung palubog na yung araw, bumalik ako sa room para makapanood ng sunset. Nakakatuwa lang na nakaharap sa paglubog ng araw yung room ko. At habang pinapanood ko yung sunset, ternong-terno dito yung umiinom ka ng wine eh. Talagang damang-dama mo yung scene eh. Pagkatapos, pumunta na ako sa restaurant para kumain ng dinner.
Hi sir, magandang gabi.
Hi, magandang gabi po! Para ka lang kumakain sa Pilipinas, no? At nung mahanapan na nga nila tayo ng table, kumain na tayo at ito nga pala yung mga pagkain na kinain ko that time. French onion soup, pineapple meatloaf, at isang dessert na nakalimutan ko na yung pangalan. Pagkatapos ko kumain, naglakad-lakad muna ako, nagdaan lang ako sa casino at dumiretso ako dito sa Lametista Lounge. Nagaganap kasi yung favorite activity ko eh, yung videoke. Pero hindi naman ako kumanta. Ewan ko ba, nahiya ako. Kung sa Pilipinas to, baka hindi ko na binitawan yung mic. Matapos ko magkaraoke, nagpatuloy ako sa paglalakad para kasi mapagod ako at madaling makatulog. Kailangan ko kasing gumising na maaga bukas dahil darating na tayo sa Bahamas at yan ang ipapakita ko sa inyo sa susunod. Kaya kung gusto mong makapasyal at matuto, follow mo si Chito.